Inirekomenda na ng NEDA kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagpapalawig sa pinababang taripa sa ilang agricultural products na tugon din umano sa mga hamon sa sektor ng agrikultura. Aprobado na rin naman ng NEDA Board ang ilan pang proyekto ng pamahalaan. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Sa katatapos na ikalabindalawa at huling NEDA Board meeting ngayong taon na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, inendorso ng National Economic and Development Authority o NEDA sa Pangulo ang proposed E O na layong palawigin ang pinababang Most Favored Nation o M F N tariff rates para sa ilang commodities kabilang na ang karne ng baboy, mais at bigas hanggang December thirty-one, twenty twenty-four.
Thus, the tariff rates for pork will remain at fifteen percent in quota and twenty-five percent out quota. Corn at five percent in quota and fifteen percent out quota, and rice at thirty-five percent for both in quota and out quota for the extended period.
Paliwanag ni Balisacan, makatutulong ang panukalang pagpapalawig ng reduced tariff rates para matiyak ang sapat na supply ng agricultural commodities at mapanatili ang mababang presyo ng mga ito na anyay makapagpapababa ng inflation. Magiging tugon din anya ito sa mga hamon sa agri-sector gaya ng A S F at posibleng epekto ng nakaambang El Niño phenomenon.
We'll also be able to encourage alternative supply to diver- diversify the country's market sources and establish a forward-looking trade policy that will allow effective and timely response to pa- for possible supply and price shocks brought about by major challenges such as the worsening African swine fever or A S F, anticipated impact of the El Niño phenomenon, and continuous increases in commodity prices in the world market.
Ilang proyekto rin ang naaprubahan sa pagpupulong kabilang na ang Dalton Pass East Alignment Road Project sa Central Luzon. Ito ay four-lane alternative road para iwasan ang Dalton Pass lalo na tuwing may road closures dahil sa mga kalamidad.
With a cost of sixty-seven point four billion pesos and an expected completion by twenty thirty-one, the project will facilitate the seamless transport of people in the delivery of essential goods and services within the region.
Isa pa sa mga inaprubahan ng board ang eight-point action agenda ng D O H na naglalaman ng mga estratehiya para sa health sector. Gayon din ang Phase two ng Master Plan on High Standard Highway Network Development o H S H kung saan nakapaloob ang apatnapu't isang Class one projects na magsusulong ng connectivity para maisulong at mapabilis ang ekonomiya ng bansa. At ngayong magtatapos na ang twenty twenty-three, giit ng NEDA, naging maganda ang economic performance ng bansa ngayong taon sa kabila ng iba't ibang mga hamon.
We have done well because if you look at the way the, the, uh, we have performed in relation to our, uh, uh, into those many other countries, we have remained, uh, the, uh, among the top Uh, performers, economic performers in Asia and in Southeast Asia. In according, she have read the report of uh, A D B uh, the other uh, yesterday. You know, we remain the best performer uh, uh, in, in our region.
Tiwala rin ng NEDA na maaabot pa rin ang target na six percent gross domestic product ng bansa. Lalo't natuto na raw ang bansa lalo na sa government spending at ikokonsidera raw ito sa susunod na taon pagdating sa pamamahala ng mga programa.
We did hiccups. We had hiccups on government spending in, uh, in the first half of the year, right? Uh, and uh, that really hit us hard uh, by way of uh, growth and the kind of services we are able to provide our people. Uh, we have learned our lessons from there, and we, we would not want to, to see that repeated in the, uh, in the coming year, no?
Kenneth Paciente para sa Bayan.